Si Amara likot. Eh, ano? Ah, ano yun? <laughs> Eh? Isa! Amara?
Nabangon ka pa, ha?
Pag sa higaan nga namin eh.
Ah, ayan, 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 ayan. Talaga.
Hindi na aari.
Hindi na.
Hindi na. Sabi ko eh.
Pang-walker na eh.
Kaya?
Anong oras mo?
Ba? Ba? Oo. Bakit baga gusto mo laging pabangon? Ay! Psst! Mara! Huh? Ano? Ano?
Eh? Ingay mo.
Eh? Madaldal.
Number 10 ka doon kahapon.
Lang inaantok ka na naman? Oo. Oo. Madaldal. Oo.
Lagong.
Oo. Oo. Ang kilay mo. Opo.
Wow.
Amara.